Ito, sumanga na eh, kaya okay lang.
Hindi, ang daming sanga niyan eh. Bawasan pa. Para sa taas lang yung sanga niya. Yan oh, tinabasa na ng damo. Para sa ganon, lumawak yung range ng ano, mga manok. Hanggang dyan sa may ano, hanggang dito sa may, dali, i-zoom ko, saan ba yun? Oh, hanggang dyan, sa may ano na yan, semento, poste. Meron niyang barbed wire dyan, oh. Pero yung kabila, yung may mga gmelina na yan, sa amin pa yan. Yan, kila Mana Emma, yung tanim ni Kuya Donald naman yan. Tinaniman ng mga gmelina. Tapos doon sa ano na, waig na yon. Doon, waig na doon. Oh, may ipil pa. Pwede tayong kumuha ng ulam, ipil. Tapos taguba. Tapos, ano to? Yung aratilis. Aratilis, yung nasa kanto. Mabagal, ano, lumaki tong mga calabash namin kasi dati kasing ano to, ilog na puro bato ang ano niyan. Puro bato ang ilalim. Kaya ganyan yung mga calabash. Pag iuurong natin yung ano, yung kulungan nila, ilalayo natin ng konti sa bahay, hindi naman sasakop yung mangga. Eh doon pa naman sila dumadapo pag hapon na, pag gabi. Doon sila natutulog sa mangga. Saan na sila ngayon matutulog? Dito na sa mga puno ng calabash. Ang bababa naman yan. Gusto nila yung matataas eh. Ano, ito native, itong puti, Dekalb Brown. Ito yung mga native din yan. Hiwa-hiwalay sila. Iba nandoon. Ang lawak na kasi ng kanilang sakop eh. Dahil meron na naman kaming pakakawalang mga sisiw dyan. Siguro mga 2 weeks pa o sabihin natin 3 weeks bago pakawalan dito. Dahil alanganin yung kanyang laki. Nandyan yung mga uwak. Nako, dyan naka-standby yung mga uwak. Nakaabang lagi dun sa mga sisiw o yung kaya nilang danggitin. Kaya siguro mga 2 to 3 weeks pa o sabihin natin 1 month para sigurado. Pag ganito na kalalaki, pakawalan na rin namin. Ilan yun? 9. Plus yung mga bagong pisa pa. Uy, may aso. Taga saan tong aso? Uy! Shh! Uy!
Huwag mong ligawan yung aming beauty. Kasi buntis na yung beauty namin. Ito, yung nara. Nakita kaya ni Sister LB ito nung nagbakasyon? Siya yung nagbigay ng puno eh. Tatabasin mo pa, Lolo, tong nara? Isa lang ititira mo, Lolo? Isa lang ititira mo? Tanggalin mo kaya itong isang sanga. Ito. Para isang puno lang. Tinabas-tabas to noon eh. Pwede, Lolo, tabasin natin. Ayaw mong tabasin yan? Hindi naman, ano to, pambenta na yung pinapatuwid yung ano, yung kanyang kahoy. Pansilong lang, gawing silungan. Oh, meron na tayong ano dito. Hindi pa namunga to, di ba? Ano nga ba sa, ano ito, Ilocano? Sarguilas. Damot sarguilas mi dito ini. Oh, dakkel met ti puon na. Kaya lang hindi pa namumunga. Sarguilas, no? Siniguelas. Umaambon po, mga amiga, mga amigo. Umaambon, kahit umaambon, sige lang. Ang pagtanim namin ng calabash ay magkakalayo. Bakit merong lumapit dito? Siguro naitugkel noon, wala na mapagtaniman.